Hello, good morning guys. Medyo maaga tayo nagising, so walking tayo ngayon, walking. Walking, jogging. So punta tayo doon sa Oval. Samahan nyo. Okay, let's go. Andito na tayo guys. Sapatos lang. Ano may medyas natin para good vibes talaga. <laughs> Good vibes, medyas. Medyas pa lang, good vibes na. 'Di ba? Siyempre, Sunday morning. Dapat good vibes lang talaga. Kasi once inumpisa natin ng good vibes yung umaga, 'di ba? Dire-diretso yan maghapon. Kaya ito. Let's start the day. Sunday <clears throat> ng good vibes. Okay, tara. Dito na tayo guys. Walking na walking. Ang daming tao, oh. Diba? Warm up muna tayo, warm up. Let's go. Isa na tayo. Walking. So, 7:30 na kasi na umaga, so medyo matirik na yung araw. Pero okay lang. Walking muna tayo. Lalaro. Ang ganda ng araw guys, kaya magandang mag-walking ngayon, mag-jogging. Malapit na mag-isang oras, 1 hour walking. Walking lang. Susunod na ako mag-jogging. Walking natin 1 hour. Let's go!
Tapos na ako. Lakad tayo ulit. Punta naman sa parking. Ayun nga guys, dito na tayo. Pagod din. Kahit walking lang. At least 1 hour. Okay. So wala akong tubig. <clears throat> Soya. Soya na lang para or ano na rin sa building muscles. <clears throat> So ayun guys, doon natatapos yung araw natin today. Yung morning routine natin. So <clears throat> today naman, imbis na workout tayo is Sunday ngayon. So ang ginawa natin, walking naman, okay? Para yung mga fats natin bumaba, mawala, matunaw. So the best yan, exercise pagka gusto nyo matunaw yung mga taba-taba ninyo is walking talaga. Then kung gusto nyo naman cardio, <clears throat> pampalakas ng puso, baga, yon, jogging tayo. Okay? So yun na muna guys. Maraming maraming salamat sa mga nanonood, sa mga nakapanood. Then yun, ingat kayo palagi. God bless. MotoJAG here. Much love, much respect. Peace out. I'm out of here.